Powered by Broadway Professional Audio Equipment.
So what's up guys, Master Drix naman. So ngayon uh, may i-testing naman tayo yung speakers na galing kay Broadway. So ito yung four inch na speaker. So try natin dito sa, ayan, sa ginagawa ko. So ito yung pala yung four inch na speaker. So galing Shopee. Pero pinadala to ni Broadway. So ano to, available to sa Shopee. So ilalagay natin dito. So ito pala yung Broadway. And ito yung J B L. Pero galing to kay Paul ten. So yeah, pinalitan ko na to ng coil. Pero ito yung talaga yung ilalagay natin. So Broadway, uh, M S four, one hundred watts. So ayan yung maximum power, one hundred watts. fifty ohms moni, uh, minimum, four ohms load, sensitivity, uh, ninety-one decibels. And frequency range is eighty hertz to five K. five point five K hertz. So pwede to sa ano, may mid-range to and may konting high frequency. So dalawa to eh. Ayun yung isa sa itaas. So lalagay ko lang. So ayan. Yung cone pala nito is parang plastic and yung cap niya is parang ano rin, paper. And rubber yung edging. So try natin to sa ano, sa Bluetooth speaker natin. Pero hindi to na Bluetooth speaker kasi may ano to eh, may car amp na audio line. So testing natin o lalagay pa natin. So tanggalin muna tong isa and ano, lalagay natin tong isa pang ano, speaker. So yung dali na pang speaker is, uh, Antel na four inch din na two-way speaker na may tweeter din sa gitna. So papalitan natin to ng Broadway. So isa na dito. So parang halo yung load. So tanggalin mo muna. So ito na guys, nalagay ko na yung speaker natin. Ayan, syempre Broadway. So since na four ohms load to, uh, nakaparallel, dapat magiging two ohms to. So meron tayong tester dito na digital. So sandali lang. So ayan, may reading tayong two ohms. So two ohms na to yung ating, oh, one point nine. Ayan. So may tweeter tayo dito pero na may nakaseries yan na capacitor. So testing natin dito sa maliit muna na amplifier bago natin testing dito sa malaki, yung Alpine.
Remix.
So hindi kaya ng amplifier na to, so papalitan natin ng Alpine. So stereo lang and supply na twelve volts. So same music testing natin.
John Vincent Ore Remix.
So try natin sa bridge mode kung kayanin ba ng speakers natin. So hindi pa naman uh, umiinit. So sana hindi masunog yung gagawin natin dito. Uh, bridge mode, Alpine, uh, siguro naka ninety watts na to. Kasi ano to eh, uh, forty-five watts per channel. So ninety ang bridge mode. So ayan, naka-bridge yan. Ito yung, so yan. So baliktad lang yung polarity pero okay lang yan kasi same ano rin naman to eh, same uh, phase. So so hindi pa nakano ng volume ah. Ayan.
Basta naka-Broadway, quality, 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 quality. D J Neil pala yan. The best talaga yan. Broadway, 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 Broadway. Powered by Broadway Professional Audio Equipment. Broadway, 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 Broadway Professional Audio Equipment. Kung gusto mo ng quality sa Broadway, di ka magsisisi. Broadway, quality, Broadway, quality, Broadway, quality, Broadway, quality, Broadway, quality, Broadway, quality, Broadway, Quality. Broadway. Quality. Broadway.
Check. D J Christian Naive Remix. Smoke every day.